Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Malaki ang posibilidad na mapirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang twenty twenty-four national budget sa kalagitnaan ng Disyembre. Sa ginanap na press briefing sa Malacañang, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na malamang ay pirmahan ng Pangulo ang panukalang General Appropriations Act bago siya bumiyahe patungong Japan mula a labing-sais hanggang a labing-walo ng Disyembre. Ayon kay Diokno, nakatakdang magsagawa ng Bicameral Conference Committee ukol sa twenty twenty-four national budget ang dalawang kapulungan ng Kongreso sa Disyembre uno. Inaprubahan ng Kamara noong Setyembre sa ikatlo at huling pagbasa ang national budget na nagkakahalaga ng five point seven six eight trillion pesos. Noong nakaraang linggo naman, tinapos ng Senado ang mga debate para sa mga budget ng mga ahensya ng gobyerno. Umaasa si Senate President Juan Miguel Zubiri na maagang maaaprobahan ang national budget. Nakatakdang magtungo si Pangulong Marcos sa Japan para dumalo sa ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Commemorative Summit. Samantala, tinututukan ng Administrasyong Marcos ang pagpapalakas ng produksyon ng mga pangunahing bilihin para mapahupa ang epekto ng inflation. Sa isang press briefing, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na pinapalakas ng gobyerno ang agricultural production ng bansa kasabay ng angkop na pag-aangkat ng produkto para mapunan ang kakulangan sa lokal na supply. Pinag-aaralan din ang mga pagbabago sa merkado, kabilang ang paggamit ng makabagong teknolohiya tulad ng satellite para matugunan ang mga epekto ng pabago-bagong panahon at El Nino. Target din anya ng gobyerno na protektahan ang agrikultura, transportasyon at iba pang sektor na pinakaapektado ng inflation. Suportado naman ng gobyerno ang pagpapalawig sa pagbawas ng most favored nation tariff rates para sa bigas, mais at baboy. Matatandaang bumagal ang headline inflation sa four point nine percent nitong Oktubre mula sa six point one percent noong Setyembre. Ayon kay Diokno, mas mababa ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na five point one hanggang five point nine percent at inaasahang papasok sa dalawa hanggang apat na porsyentong forecast para sa unang quarter ng twenty twenty-four. Tuloy ang pinaplanong Christmas convoy ng grupong Atin Ito Coalition sa West Philippine Sea, pero hindi na ito tutuloy sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay National Security Council spokesperson Jonathan Malaya, nagkasundo ang N S C at ang Atin Ito Coalition na wag nang ituloy ang pagpunta ng civilian convoy sa B R P Sierra Madre dahil sa mga issue ng seguridad. Sa halip, dadaan lamang sa Ayungin Shoal ang convoy at maglilibot sa West Philippine Sea.
Layunin ng Christmas convoy na maghatid ng pamaskong tuwa sa mga sundalo, mangingisda at residente sa mga lugar na okupado ng Pilipinas. Maghahanda rin ng mga regalo at supply para sa mga tropa sa B R P Sierra Madre, pero ibibigay ito sa Armed Forces of the Philippines upang sila na ang magdala doon. Ayon kay Malaya, makatutulong ang convoy sa pagtataguyod ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Titiyakin naman ang seguridad at kaligtasan ng convoy, gayon din ang maagap na pagpapadala ng mga regalo sa mga mangingisda at frontliner sa West Philippine Sea. Binabantayan ng Department of Health ang posibleng pagkakaroon ng panibagong sakit o impeksyon bunsod ng tumataas na bilang ng mga nagkakatrangkaso sa bansa. Sa isang panayam, sinabi ni Health Undersecretary Eric Tayag na isinailalim nila sa pagsusuri ang mga pasyenteng may sintomas ng trangkaso tulad ng mataas na lagnat, ubo, sipon at sore throat. Dahil dito nakitaan ng ilan sa kanila ay positibo sa COVID nineteen, samantalang ang iba naman ay dulot ng influenza type A o type B. Ani Tayag, pumalo na sa isang daan at siyam na pung libong tao ang nagkaroon ng sakit na kahalintulad ng influenza sa taong ito. Hinihikayat ni Tayag ang mga doktor na agad i-report kung may clustering ng mga flu-like cases sa ilang mga lugar upang agad na maimbestigahan ito. Inilabas ng D O H ang panawagan matapos na mapaulat ang pagdami ng mga tila may sakit na trangkaso sa China. Bumuo ng isang Special Operations Group ang Metro Manila Development Authority o M M D A para tugisin ang mga motoristang hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway. Ayon kay M M D A Chair Don Artes, binuo nila ang M M D A Special Operations Group para mas mapaigting ang pagbabantay sa mga kalsada laban sa mga motoristang lumalabag sa paggamit ng EDSA busway. Magsusuot ng body camera ang mga opisyal at tauhan na kasama sa grupo na direktang nakakonekta sa Communications Command Center ng M M D A at hindi umano maaaring patayin o kaya ay i-edit. Magsisilbi rin umano ang proteksyon nito ng kanilang mga tauhan habang nanghuhuli. Patuloy naman umano ang pagbaba ng bilang ng mga lumalabag sa patakaran sa EDSA busway mula nang ipatupad ang mas mataas na multa. Sa unang linggo ng pagpapatupad ng mas mataas na multa noong November thirteen ay umabot sa one thousand two hundred sixty-two ang nahuling mga motorista na gumagamit ng EDSA busway. Bumaba ito sa three hundred forty-five nitong nakaraang linggo. Pinamumunuan ni Assistant General Manager for Operations, Assistant Secretary David Angelo Vargas ang Special Operations Group. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency.
Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Dalawamput pitong araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.